Hello mga kaibigan, isang magandang araw muli sa atin lahat. At tayo po ay pupuntahan na natin yung kabilang accommodation ng ating mga kababayan Pilipino. Bibisitahin po natin dito po sa accommodation nila mga kaibigan. Dito po sa parang bundok mga kaibigan, no? At don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga video dito po sa bansang Lithuania, no? At iba't ibang mga uri ng video, mga impormasyon, kaalaman at mga tips ay makakakuha po kayo dito sa kay KuyaRichvlogs, no? Huwag po niyo pong kaliligtaan mag-subscribe at manood sa ating mga video mga kaibigan, no? At ito nga po ang accommodation ng ating mga kababayan. Ayan ang area mga kaibigan. Bundok. Napakaraming puno mga kaibigan. Ayan. Parang nasa Pilipinas lang. Parang bundok mga kaibigan, no? Ayun, no? Ayun, no? Maraming mga puno mga kaibigan. Dito po sa bansang Lithuania. Ayan, nandun na yung mga kasama natin, naiwan na tayo. Ganito po dito sa Lithuania. Parang nasa bansang Pilipinas. Yun nga lang mga kaibigan, dito po sa bansang Lithuania ay pag araw ng winter ay or taglamig ay laging makulimlim. Parang napakadilim ng area. Ayan. Ayan ang ating mga kababayan. Madilim. Pagdating po dito sa baba, mga kaibigan, parang subdivision ng sistema, mga kaibigan, magagandang bahay. No? Papakita ko po sa inyo, no? Sa baba. At dito nga yung ating mga kababayan. At kukumustahin natin ang ating mga kababayan dito sa kabilang accommodation. Ayan mga kaibigan, bundok. Pero ang ganda bahay dito mga kaibigan, ayun, oh. Parang subdivision. No? Ayan. Bundok mga kaibigan, pero ang bahay magaganda. No? Parang akala mo nasa probinsya ka. Ang lalaki na dami ng mga puno. Ayan. At maganda ng bahay. Parang kang nasa Antipolo Heights. Yun. Ayan mga kaibigan, no? So pagpasensyahan ninyo mga kaibigan ang mga video natin, ano? Kasi minsan magalaw. Minsan na hindi natin paano yung mga video natin dahil ano, wala tayong gamit pa. Kulang pa tayo sa kagamitan para sa pag-vlog, no? Pero so na magkaroon po tayo, no, para mas maganda po ang panonood po ninyo mga kababayan. At ayan. Ito ang area ng accommodation ng ating mga kababayan at kasamahan natin dito po sa bansang Lithuania, mga kababayan nating mga Pilipino. No? Bibisitahin po natin. At ayan, hindi pa masyado fully finish or simentado ang kalsada. Yan, parang nasa probinsya lang. Hindi pa masyadong simentado dahil nga ito po ay ano mga kaibigan, ito nga ay parang bundok, no? Walking distance lang ito sa kanilang company din mga kaibigan. Ayan. Ito po ang area. Ang gaganda po ng bahay dito mga kaibigan. Ayan. Ang ganda ng mga bahay dito. Mga sulo talaga. Mga parang subdivision style. Diyan sa bansang Pilipinas. Tsaka yung mga puno dito mga kaibigan, pag nagbabahay dito, hindi basta-basta nila pinuputol. Mahigpit po sila dito sa nature po nila. Sa bansang Lithuania mga kaibigan. Ayun o. Dami mga sakyan sa ano, tabi. Yan, yun ang mga kababayan natin. Oh. Yan, ayan po yung accommodation nila mga kaibigan. Yung may solar na yan. Yan po ang ating kababayan Pilipino dito. Yan po ang bahay po nila, inuupahan, rinentahan ng company nila. Ayan. Yan, nakita mo yung nasa tiris mga kaibigan. Pilipino yan. Nag-exercise kasi wala, hindi lang siya pinapawisan. Ayan. Oy! Magandang hapon. Yan yung ating kababayan, mga kaibigan. Ayan. At ayan nga ang kanilang accommodation. Ayan. Oh, Brad, parang exercise ka. Ha? Oo. Hindi kayo pinapawisan. Yan yung kababayan natin, mga kaibigan. Yan yung accommodation nila. Pasok po tayo sa kanilang accommodation. Kumustahin natin yung ating mga kababayan. Nakita nyo na po ito sa vlog natin na una.
Yung ano, yung kwarto ng bago, saan?
Yan.
Parehas din?
Ito yung mga kasama natin, yung mga visitors. O, nasaan sila? Ayan, at ating mga kababayan. Ayun, yung ating kababayan. Kilala nyo niya, kita nyo na sa video natin.
Kuya Rich Vlog!
Ayan. Oo, sige.
Shout out!
Yan yung kababayan natin. Oh. Shoutout ka muna kaibigan sa mga kapamilya mo doon sa Sweden, sa iyong mga kapamilya.
Shout out sa family ko na nasa Sweden, nagbabakasyon. Sana makapunta ako, magkita-kita, makapag-bonding doon.
Ayan. Si ano to mga kaibigan? Oh, nakalimutan ko yung pangalan mo nga. Brad?
Roylan.
Yan, si Roylan. Si Roylan, no?
Pax, my nickname.
Oh, yun yung mga isang masugid nating subscribers, no?
Yeah, subscriber. Pati mga nasa Sweden, subscriber niya.
Followers natin. Ayan. So, salamat sa ating mga subscribers dyan sa Sweden. Ayan, salamat. And then si ano?
Ay, ano?
Pa.
Si Mr. Pugi.
Yes, Mr. Pogi nga pala.
<laughs> Oh, dali.
Kaliligo ko lang kasi.
Oh, makaligo lang. Ayan.
Malamig eh.
Yan, kababayan natin. Nakita nyo na to sa unang vlog natin, mga kaibigan.
Ay.
Ayan.
Ito nga pala yung ano, ako yung taga Dasma, Cavite.
Ayan. Si Rodolfo, no?
Oo.
Rodolfo Abong.
Nagluto ako ng nilaga eh.
Ayan. At saka ito yung accommodation nila, mga kaibigan. May maganda. Kasi mayroon silang magandang higaan. Ayan.
Yung TV namin, lumiit lang. Tsaka yung aircon.
Ayan. Ah, okay na yung TV nyo? Ayan, okay na.
Panoorin mo, nakasubscribe ka ba kay
Ayan, yan yung higaan nila. At saka, maganda, maganda accommodation nila. Malaki. May sariling luto na sa kwarto, mga kaibigan.
Panoorin mo, mapapanood mo ko doon.
Ayan.
Ano niya?
Maganda, may sarili sa table. Ayan.
Oo, pangalawang beses na to.
Ayan, mga kaibigan, tingnan po ninyo. Abangan po ninyo ang ating mga video. Ayan. So, ayan. So, pupunta tayo doon sa taas.
Panoorin mo yan, nandun ako.
Oh, sa taas.
Sa kabilang ating mga kwarto ng ating mga kababayan. Punta muna kami doon, Brad, sa taas, Brad.
Sige, sige. Nandun sila parang Rex.
Oo, nandun sila Rex Regan.
Rex Regan.
Nakita niyo yung mga celebrity.
Mga artistahin ng mga taga Cavite.
<laughs> Saan ako to, Brad?
Ah, sige ka na.
Ayan, lalabas tayo. Ang ganda po. Ang laki ng kanilang mga kwarto, mga kaibigan. Kanilang mga kwarto. Punta tayo doon sa taas ng kanilang accommodation. Sa kabila. Yan, ito naman sa kanila. Paakyat po ito, mga kaibigan. Medyo mabango. Nagluto po sila. Masarap ang kanilang niluluto. Paakyat ito, mga kaibigan. Ayan. Ito po kanilang kwarto dito sa kabila. Nasa ating-ating sila.
Mga tayo, baba.
Ayun. So ito naman yung kwarto ng kabilang kwarto ng ating mga kababayan.
Dito na naman.
Yan. Yan, nandito si ano, si Tambong ano?
Tambong.
Tambong from Aklan.
Aklan.
Yan, si Tambong from Aklan, no? Shout out ka, Brad, sa inyong pamilya, Brad. Makikita ito sa lahat ng bansa, lahat ng ano, buong Pilipinas.
Shout out yan sa taga Aklan. Yan sa Malinaw.
Ayan. Ayan. So shout out diyan sa family ni Brother Abong. Ah, Tambong.
Tambong.
Yan. Tsaka si Rex. Rex. Yan yung nakita niyo na yun, yung mga celebrity dito ngayon nagtatrabaho sa Lithuania, si Rex Regan.
Ayan, from Batangas ba?
Surigao, pre, Surigao.
Ah, Surigao. Surigao del Sur, mga kaibigan. Ayan, yan ito yung kwarto nila. May sariling lutuan na rin. Dalawa lang kayo dito, no, Brad?
Ah, dalawa lang.
Oh, at saka may TV na rin sila. Ganito po yung accommodation nila. May mga ref na mga kaibigan. Ayan. Kompleto na. Ayan. Sa isang kwarto, mukhang masarap yung linuto nyo. Bango ah. Nagluto kayo sa inyo yan, luto?
Hindi ah.
Kanino yan?
Kabila siguro yan.
Sa kabila.
Sa lokal?
Oo.
Tsaka laki na CR nila mga kaibigan. Ayun o. Laki. Ayun, laki. Yan. Kaya lang pag mag-CR ka dyan, tapos ligo kayo, no? Kita sa ate ko, may tao sa bundok, makita ka nakahubad dyan.
Tara, magkuha tayo.
Mga kaibigan. Ah, magnanor pa kayo?
Ha?
Magnanor pa kayo?
Magnanor pa kami.
Ah. May mga buto-buto kayo doon ngayon?
Siguro.
Masarap ano sana naman makachimpo ng baka, ng buto-buto. Nakachimpo na kayo doon? Pagka Sabado, agagahan ninyo mga alas 10, mga ganun. Minsan kasi buto-buto ng baka ang inaano nila dyan.
Lalabas nila.
Yan, ganito mga accommodation nila. Ilang kwarto pa lang kayo dito na Pilipino? Tatlo?
Tatlo.
Ay, yung bago si ano, sila ano, no?
Oo.
Yan. Ano natin? Tingin, punta tayo. Punta na ako dito, Brad, sa kabilang kwarto, Brad.
Sige.
Saan ako? Ah, baka may ano. Punta tayo dito sa kabilang kwarto ng ating mga kababayan, Pilipino mga kaibigan. Ayan, dito po ang pangatlong kwarto ng ating mga kababayan Pilipino. Tatlong kwarto pa lang sila dito ngayon. Bah, malaki to dito ah.
Open yan eh. Sabi ko sa'yo.
Ayun, malaki pala dito. Brad, ang kwarto ninyo.
Isa na pre.
Yan yung mga kababayan natin Pilipino dito ngayon mga kaibigan.
Yan si Rich, Rich Vlog.
Ayan. Yan yung mga kababayan natin dito sa kabilang accommodation.
Ah, ito.
Sa kabilang, ano, malaking kwarto dito ah. Kompleto na rin mga kaibigan. Ayan oh.
Brad, bawal ipakita yung kwarto namin, Brad.
Ha?
Private to.
Ha? Private? Private accommodation? Ayan, yan yung ating mga kababayan dito.
Mamaya hapon pasyal kayo, bro. Laro tayo basketball.
Ang ganda.
Mainit naman eh.
Malaki.
Basketball tayo mamaya.
Mabango linuto nyo ah.
Dos, alas 3, mga alas 4, wala na.
Oh, sopas.
Wala na mga
Pang ano ah.
At saka
bata naglalaro.
Tsaka may lamisa na sila mga kaibigan.
encourage namin kayo na bubuo tayo ng team.
Ayun oh. Ganda. Ganda ng ano, area. Laki ng kama nyo, Brad.
Kasi sa September, ay kuha ko ah.
Dalawa lang kayo dito? O tatlo?
La.
Kasi sa September, yung
Ah, sino nasa gitna?
Istorya-istoryahan mo rin.
mga PBA legend ko, mga PBA legend
Ha? Ayos oh.
Diskarte malupit ah.
sila, marenta natin pupunta dito.
Nasa gitna pala kayo. Nasa gitna yung ano ha. Ano, ayos no. Pag magulong, oh, ayun, bagsak.
At least ano lang natin.
Mm.
Maganda.
Pero maganda yan nga, pag malamig.
Pero, ang sadya talaga nito para
Pag magulong, bagsak doon, oh. Ayun, oh, malaki, mga kaibigan ng kama nila.
Ang ganda ng kama, oh.
meet natin yung iba pang mga dito.
Oo, pang ano talaga.
Tapos pagka last week ng September,
Pang ano to?
Tapos, dito sa kanila,
Saturday, Sunday, kung may
Master, pang marine.
paglabas mo dito mga kaibigan,
masikip sa atin, pupunta ng
Ha?
ayun oh, yung area.
Poland.
Ang sarap dito.
Hindi ka mahirapan.
Ayun oh. Yan.
Hindi lang sa Poland,
Bundok na. Wow. Kapunuan ng mga kaibigan, oh. Ang ganda.
Ang ganda mga kaibigan dito sa accommodation nila. Ayan. Yan po ang paikot ng kanilang accommodation. Mga kapunuan. Tsaka maganda. May tiris-tiris po sila dito. Ayan. Yun nga lang, ang kalsada dito mga kaibigan, hindi pa siya simentado. Kaya pag mag-snow, pag mag-winter, medyo maputik-putik ito konti. Kasi hindi pa siya simentado. Pero later on, baka ayusin natin yung kalsada dito. Kasi parang style subdivision to mga kaibigan.
Yung Sabado lang. Pero yung araw-araw, hindi.
Isang beses
Doon sa amin, bihira lang ang walang inom.
<laughs> Ngayon, nasimula na nga siguro ngayon eh.
Puro. Kagabi pa nga eh.
So ayan o, ang ganda, may TV.
Kain kayo, kain, kain kayo.
Ganda ng area ng ano nila, kwarto.
Kailan kayo?
Oh, yan, may sopas na. Ayan o, ito na o.
Ganda.
Hindi na kayo nalalayuan pag ano, pag punta ng kumpanya.
Yan, mga kabayan natin dito.
Bus.
So yun lamang mga kaibigan.
Hindi.
Salamat po sa patuloy na pag-subscribe at pag-follow sa ating mga videos dito po sa bansang Lithuania
Pag nag-ulan, bus. Lakad tayo. May payong naman kayo dito.
Wala, bibili pa.
na nakikita po ninyo
Sana may sahod na.
Sa sahod, doon sa Acropolis, meron doon.
ang buhay po namin dito sa bansang Lithuania at ang buhay ng mga Pilipino
No, Acropolis, Norpa.
Sa Acropolis.
at mga OFW po dito sa bansang Lithuania.
Pipco.
So salamat sa lahat.
Ano pa din, meron din pa.
Yeah, ba Pipco? Norpa.
God bless.
Si Binyoro to ako, nipis, nipis di kayo.
Nawa ay patuloy kayong ingatan ng Panginoon.
Barato ron Pipco din kaysa dito ka sa Norpa gyud.
Salamat po mga kaibigan. God bless.
Mahal dito.